Buenos dias, damas y caballeros. Welcome to another pre-recorded vlog of the Vlogcaster. Busy tayo this morning, that's why we recorded this yesterday afternoon. O ayan, may challenge si acting Davao Mayor Baste Duterte kay former President kay President Bongbong Marcos, ha? The son of former President Duterte has a challenge to President Bongbong Marcos na habulin, kasuhan at ikulong yung mga senador, kongresista at mga DPWH officials involved sa irregular or ghost projects na mga flood control projects. Yan. At sabay dito, <laughs> minaliit rin ni Baste Duterte kung kaya ba talaga gawin ito ni President Bongbong Marcos. Yan, ha? Andyan ka na naman, Baste, ha? Nagcha-challenge ka na naman, baka mauwi na naman yan sa boxing, ha? <laughs> So sabi ni Baste, wala yan. <laughs> Ha? At kaya i-share nyo itong vlog na ito, ha? Dapat makita ito. Alam ko naman na nagmo-monitor sa atin si Claire Castro at thank you, Claire, ha? Ginamit niya yung isang video natin sa Kwan, ukol sa nilangaw na rally ni Sara sa Kuwait. So Claire, ano ba yan? Ha? Minamaliit ni Baste ang presidente, ha? At i-share nyo rin ito para makita rin ito ni presidente mismo. So, sabi ni Baste, wala yan, hindi yan hahabulin. <laughs> Kumbaga, ang tingin niya kagaya sa tatay niya, si ex-President Duterte, na weak president si President Bongbong Marcos. Reacting dito sa kontrobersiya ng flood control project anomalies, yan, sabi ni Baste Duterte, anong tinanong, o sa tingin nyo ba may mangyari dito, may mangyayari dito? Sabi niya, hahabulin ba talaga ni President Marcos yung mga corrupt na opisyales, ha? Eh, yung iba naman dito, kaalyado ni Baste, tulad ni Chiz Escudero, Joel Villanueva, Bong Go, Bato de la Rosa, ha? At marami pang iba kaalyado ni Sara na pumatay sa impeachment complaint.
So sabi ni Baste, kumpiyansa siya, walang mangyari. Walang mangyari. Kaya Mr. President, ha, listen to Baste. Baka maging totoo yung pahayag ni Baste, ha? <laughs> Hindi malayo mangyari yan. Kasi parang hanggang ngayon, ha? From the SONA, wala pa tayo naririnig ni pahayag ni Presidente na ina-identify talaga yung mga kongresista o mga senador na involved dito. Although may leak report naman ng DBM through Malacanang, pero wala pa tayo nakikita from the President himself. Iba yan kung kahit hindi na galing kay Presidente, kahit kay Lucas Bersamin lang o kay Claire Castro, malaking bagay na yan, ha? So, kaya sabi ni Baste, wala <laughs> yan, wala yan. Wala tayong aasahan dyan. As if nung time nung tatay niya, meron rin nila pinakulong ng mga senador at kongresista. Well, meron naman si Senator Leila de Lima, pero imbento <laughs> lang yung charges. At hindi naman issue doon na yung irregularidad sa infrastructure projects or let alone flood control project. Kaya sabi ni Baste, wala mangyari dyan. Itong sabi at itong pahayag niya ukol dito, ukol sa issue na yan. Hindi yan hahabulin. Kinasuhan niya na yan sana kung talagang totoo yang mga sinasabi niya. Kinasuhan niya na yan. Diretso na yan. Ano? Takutin mo tapos ano? I-negotiate mo? Wala yan. Knowing him, malabo yan. <laughs> Ang sakit nito ha. Ang sakit nito ha. Isa-isahin natin ha. Hindi yan. Hindi yan hahabulin. Kinasuhan niya na yan sana kung talagang totoo yan mga sinasabi niya. Tama rin naman. Dapat meron ng coordination ang Office of the President sa DOJ, ha, para kasuhan na. Pero so far nakikita natin na puro press con pa lang ang ginagawa ni Presidente. At pero yun naman, in fairness kay Presidente, sabi niya, ha, humihingi muna siya ng tulong ng mga tao para tulungan i-identify yung mga project, i-check yung mga project sa mga lugar-lugar. 'Di ba? Acting on the order of the President, bago-bago lang inorderan rin ng Commission on Audit yung mga investigation office nila to also help identify yung mga ghost projects, lalo na dito sa Bulacan, ha? Sa lugar ni Joel Villanueva at ng tatay niya, si Eddie Villanueva. So baka hinintay pa ni Presidente. Kaya relax ka lang, Baste. Pero sana hindi magdilang anghel si Baste, ha? Sana may mangyari talaga at hindi lang contractor at DPWH Regional Director or engineer. Dapat kongresista talaga. Kung kaninong project yung may katiwalian, dapat siya ang kasuhan. Kung sino nagpa-insert yung item na yun sa budget, dapat siya ang kasuhan. Kung si Chiz, kasuhan si Chiz. Kung si Speaker Romualdez, kasuhan si Romualdez. Otherwise, kung may basehan laban dito kay Chiz at saka kay Romualdez at hindi kinasuhan ito, eh talagang tama si Baste. May tama si Baste na talagang walang mangyayari. Kumbaga, kwan lang, selected lang, ha? Gagamitin lang ng mga fall guy ng mga contractor at mga kwan, mga district engineer, regional directors ng DPWH, assistant secretary, undersecretary. Meron na nga natanggal isang undersecretary na involved daw doon sa Isabela Bridge, pero hindi pa kinasuhan. So parang may tama rin ito si Baste na kung talagang may political will si President Bongbong Marcos, ha, matagal na niya kinasuhan ito. Hindi lang tinanggal sa pwesto, kung hindi kinasuhan na talaga. Ha, sabi nga niya, kinasuhan niya na yan. Diretso na yan. Tama rin naman. Ha, sabi pa niya, ano, takutin mo tapos ano, i-negotiate mo. Kumbaga, okay, takutin mo and then i-negotiate. Parang may pinapahapyaw na sinabi na parang baka mahingan pa ng pera <laughs> ni Presidente para hindi lang kasuhan. Parang ano sa tingin mo kay Presidente? ACDC? <laughs> O kaya, ang ibig niya sabihin, baka involved dito si Chiz Escudero na kumbaga i-negotiate ni Presidente kay Chiz o Chiz, ha? Wag mo Bawiin mo yung approval nyo ng archiving ng kwan ng impeachment. Kung hindi, kakasuhan kita. So baka itong ibig sabihin ni Baste, ha? At sabi niya, ano, takutin mo, tapos ano, i-negotiate mo. <laughs> Yan. So, <laughs> may kwan rin siya, may tama rin siya kung ganito, ha? Sabi niya, wala yan. Knowing him, malabo yan. So, sana naman hindi magiging totoo itong pagdududa, ha? At pag kwan ni Baste, pag walang tiwala, pagkawalang tiwala kay presidente, kasi kung hindi pa ituloy ni presidente ito, ha? Natalo siya sa eleksyon, ha? Halos na wipe out yung mga kandidato niya, natalo siya kay Sara sa impeachment, natalo siya sa Supreme Court. Ito na lang ang last paraan para ipakita ni presidente na may control pa siya sa bansa, may control pa siya sa Senado, may control pa siya sa Kongreso. Eh kung sa Kongreso nga, nagre-rebelde yung mga kongresista doon na after tinanggal ni presidente yung 26 billion na AKAP funds ni Romualdez. Diniklara nila na ready sila labanan ng Malacanang para ibalik, i-insert back yung 26 billion AKAP funds ni Romualdez. So parang sa Supreme Court, sa Senado, pati sa House of Representatives, parang wala nang respeto lahat kay presidente. <laughs> Parang lahat na lang gumagawa ng paraan para suwayin or kaya ibaliwala yung mga utos or wishes ni presidente. So kung ganyan, parang wala na talagang silbi ang presidente, talagang paper tiger na lang talaga at lame duck president na lang talaga at this very early. So yan, challenge yan kay President Bongbong Marcos. Dapat may ginawa talaga siyang konkreto at talagang kasuhan, the higher the official, the better. Ha, kung si former President Benigno Aquino III naka Napakulong yung isang former Senate President. Bakit hindi kaya ni President Bongbong Marcos ikulong ang isang incumbent Senate President at ibang senador at ibang kongresista? So tingnan natin, we will watch out. Ha? The whole country is watching. The whole country is watching the president. Ito ng pagkakataon para ipakita ng presidente na kung weak ba talaga siya or strong president ba, kung kwan ba siya, na, mahina na tactician ba siya or matalinong tactician ba siya. So according to Baste, weak president siya at wala siyang political will. So it is up for the president to prove otherwise, to prove Baste wrong. Otherwise, kahit natalo man si Baste sa challenge kay <laughs> napahiya sa challenge kay PNP Chief Nicolas Torre, pero panalo siya dito sa challenge niya kay President Bongbong Marcos. So that we will have to see. So yan lang po muna ang paunang vlog natin for today. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.